Hi! Mga friends natin dyan. Hello guys. Bisitahin natin ulit ang tomatoes guys. Ang laki oy. Tingnan mo ang mga snail oh. Umakyat. Yan. Sa sobrang dami ng tomatoes guys, hindi na na ano. Yan, may malaki doon oh. Diyan, napakalaki. Marami pa ding bunga. Na. Tingnan nyo guys, oh, nasira. Yan. Yan, kinain na ng ano yan. Lagay na natin dyan. Ito, daming mga kinain ng insekto. Yun. Yan guys. Ang ganda ng amoy ng tomatoes guys. Malapit na itong mag-ano guys, mag, mag-end ang tomatoes. Malapit na itong ma, ano, matapos. Ew. Yan, ang dami guys. Oh, pero marami pa ding bunga. Tingnan mo ang green. Marami pang green. Sarap ang green din guys. Yan, mga sira. Marami nang sira. Dito naman, yan. Maganda. Ay. Pero, tingnan nyo ang sa loob. Nasira. Ang dami, tingnan nyo mga dahon. Kinain ng mga ano. Yan. Maganda tingnan, pero tingnan nyo sa ilalim. Yan. Tingnan din. Ang ingay ng seagulls, guys. Baby seagulls. Ito, oh. Yan. Yan. Okay, natanggal. Hinog naman yan. Tingnan nyo, guys. Oh. Ang daming nasira. Yan. Dahil sobrang dami, hindi na napansin. Yan. Maramit na, malapit na itong mag-end ang ano, tomatoes. Malapit na siya mag-ano guys. Mag-inang mamunga, pero nagbunga pa din siya, pero ang daming sira. Daming mga insekto. Ang dami kong nalagay sa freezer guys. Yan. Bunga na malaki ay.
Yun na guys. Yun lang guys. Nag-check lang tayo. Thank you so much everyone. Kukunin ko na itong mga nag-yellow-yellow. Pero ito guys, maganda ito ilagay sa ano, freezer.
Who was it, Matt?
I-blend mo muna. Thank you guys sa panonood. Salamat.